Mga ka-surprise surprise, katanghaliang tapat po ngayon ng October 10? 9 or 10? <laughs> So ayun guys, or mga ka-surprise surprise, ayun, pinag-aaralan ko na po na hindi kayo tawagin na guys kasi nga hindi na po tayo mga bata. So ayun po mga ka-surprise surprise, hindi po tayo stable ngayon kasi ang mode po ngayon ng vlog natin is about ultra high definition. So kung mapapansin nyo po, hindi po 4K yung mga video ko sa mga past video, pero stable po siya, kumbaga hindi magalaw. Pero ngayon po guys is susubukan naman po natin kung magiging ultra high definition na po tayo or 4K. So ayun guys, or mga ka-surprise surprise, sinasabi ko again and again na hindi po tayo Korean skin, kaya for me pag naglalakad-lakad, okay na po na kahit hindi po 4K, basta stable po na hindi gumagalaw-galaw. But since ngayon naman po guys, or mga ka-surprise surprise, since para lang po sa experiment, gusto ko po na makita nyo na po kung ano po ang itsura natin sa 4K, ganyan. So ayun po, medyo magiging magalaw po tayo kasi maglalakad-lakad po tayo. So I suggest siguro pag magpo 4K po kayo, yung mga tipong nakaupo lang kayo, ganun. Pero kung naglalakad guys, or mga ka-surprise surprise, ano lang po tayo, tawag dito, high definition lang po tayo. Ayun, may nag-hi doon. <laughs> So, let's go na. And, ayan, ito yung favorite ko dito, yung Wishway. Nakita nyo naman siguro. So, ayan. And then, ano bang gagawin natin? Ayun nga, so sabi ko sa inyo, medyo hindi po tayo ganun ka-stable. Magalaw po tayo. And then, ayan, mag-hi po tayo kay Luigi and Mario. Ayan po. Again, hindi ko po maipapromise na hindi po tayo magalaw kasi nga po, hindi po tayo naka-stable mode. So, naka-high definition mode po tayo. And wala po akong maipapromise sa inyo na Korean skin kasi hindi naman po tayo Koreano. And then, ayun nga, di ba guys, pag naka 4K ka, kitang-kita yung balat natin kung maganda ba or hindi. So, ayan. Ito na po yung balat ko sa 4K. Sana naman okay naman. <laughs> Kung hindi guys, okay lang din kasi para lang naman to sa guys sa ano, sa test natin kung okay nga ba ang 4K.
And ayun, nasubukan ko na pong mag-test ng 4K sa labas or outside or indoor po tayo ngayon. Sa outdoor guys, nasubukan ko na. Medyo hindi po ako nagandahan. <laughs> Ako mismo ang hindi maganda, pero okay naman po yung view sa labas, ganon. Pero po parang feeling ko, guys, ang gamit ko ngayon is Samsung. Feeling ko pag sa Samsung guys, mas okay siya sa indoor kasi yung lights niya nagre-reflect sa atin. Pero pag sa outdoor, yung light ng araw, yun po yung magre-reflect sa atin and hindi ho masyadong gusto ng balat natin ang araw. So, ayan po. Ito po yung amusement center dito sa amin. So, di ba, kitang-kita natin kung maganda nga yung ano niya. Kung maganda nga ang 4K dito sa Samsung. Samsung A70 po ito, A60, A70, ganon. Ayan. So, ganyan. Ganyan po tayo sa 4K. Ayan. Ano pa ba ang chika? Ano ngayon guys? Or mga ka-surprise, surprise? Alas 12. So, ayun, medyo magmemerienda lang po tayo. And ayun nga guys, ang naging whole purpose ng paglabas ko is just to i-check kung paano yung magiging 4K natin. Kung maganda ba, ganyan, ayan. If you're into that, ganyan. Ito guys, parang, at oh, mga surprise, surprise, parang gustong gusto ko ito, di ba? Parang, ano man tawag sa ganun, carnival na carnival yung dating niya. Yun na lang ngayon pag maraming tao nakakairita. Lalo na pag yung mga tao is para bang they're getting on your way, ganon. Intentionally getting on your way, parang ganon. So, ayun, ganon guys, yung itsura natin sa 4K. Wala pa po tayong mic, ayun, pero okay lang sa akin guys kasi kaya ko naman pong i-manipulate yung pagdating sa mic, sa pagsasalita. Ayun, kaya ko naman pong ilapit-lapit yan, ganun. So ayan, dito na po yung favorite place ko. Hindi po ito ah. Ang favorite place po natin dito is itong parang lounge siya na ano, parang lounge na, what do you call this?
What do you call that? Let's say food court, ayun. Nagpo-food court po tayo dito and then so ayun, ganito po yung food court dito sa, nasa Sky Mall po tayo, Robinson Sky Mall. And then ganito po ang food court sa kanila, ayan. May billiards, ayan, may toilet din kung gusto niyo dyan sa toilet, ayan. So, ganun. <laughs> Ayan, okay yung mga lights nila dito. And ako din mismo siguro okay, ganun. Diba? <laughs> Parang ganun. Kahapon guys, nandito na tayo. Ayan, gusto nyo bang, ito yung parang mga lights nila na parang feel na feel ko, ayan. So again, na, hindi tayo stable ngayon. Sa stabilization, wala po tayong laban ngayon dyan kasi hindi po pwedeng 4K at the same time stable. At least sa Samsung phone. Ewan ko po sa iba. Ayan, ganyan po yan. Siguro hindi na. Ayan, parang ganyan. Maghanap muna tayo ng upuan guys. Ito yung favorite ko dito, ay ang inihaw na yan. So dito tayo order mamaya. Ayan. Ayan, itong, ayan. Ayan, dyan tayo. So nakita nyo mayroon din silang mga alcoholic drinks, ganyan. And then maghahanap lang tayo ng chair. Ganyan, ano pa pwede gusto <laughs> nyo dito sa hard table guys. Ayan, since occupied po yung places dito. Pero dito guys, maganda yung ano dito, yung quality nung upuan. Sana kung meron, pero mukhang wala, ganun. Dito na lang kaya tayo, gitna tayo sa lahat. So siguro pwede tayo dito. <laughs> Ayan, ganyan. Since kahapon nandun naman tayo sa parang upuan na ano. Oh, ayun guys, nandun na tayo. Ayan, parang mas okay dito. Mas malambot lang dito. Parang masyado madilim doon. Dito talagang ano yung lights natin. Kitang-kita yung lights natin dito guys. Ayan.
So this is like alas 12 ng tanghali. So ayan, maraming tao, ganyan. Ganyan siya. And syempre ako. <laughs> Order na ba tayo, mga ka-surprise surprise? O mamaya pa? Ayun. Umorder na tayo, no? Sige, tara. Tara, order na tayo. And then, syempre, hingi na rin tayo ng ice. Tara, let's go. Doon tayo. Yun nga, as promised, di ba, mag-iisaw na naman tayo and everything, ganyan. So, ayan, mag-isaw tayo. Hello? Ate, isang ano, request lang ako ng isaw. Yes. For the isaw, ayan, 49 pesos. Chicken isaw. Diba? At saka syempre, hingi tayo ng ice. Ate, pahinging ice ate, ha. Dito na lang ate. Nakakaya naman yung ano. Parang di ba pabalik-balik. Medyo malaki lalagyan natin ng ice. Ayan. Tingnan natin baka nawala na yung bag natin dun. Ah, ayun pala. Gusto yatang mag-shoutout ni ate. Ayun ako ate, salamat. Makakatatlong balik lang ako nito.
Tapos sir, yung change po,
Okay. Sige ate, salamat. Ayan, meron na tayong ice. Ayan. Ayan, ganyan, ganyan. So, hintayin na lang natin yung order natin. O yung ni-request natin. Yung ni-request natin na isaw, ayan. Hintayin na lang natin yan. Kaya, naka 11 minutes na tayo and then I'm so happy kasi nga ang dami nating napuntahan na na-check natin kung okay ang stabilization and ano, not stabilization, ang 4K. Pero medyo dito po sa sound dito, medyo parang hindi po tayo palagay kasi baka meron pong copyright, ayun. Wala naman sana. <laughs> Ayun, nandito pa rin po tayo sa hairstyle na walang pampagupit. Ayan, so ganyan lang po muna yan. Guys, natutuwa ako sa angle na to guys. Tingnan nyo ito. Ayan o. Diba? Nakakatuwa siya, no? Guys, subukan natin mag-OOTD kahit nakaano lang ako.
Naging kwenta nga eh.
So, ayun lang muna yung keme natin guys. Magpi 15 minutes na yata tayo. Ayan. Guys, I'm so happy na 13 minutes na tayo. Almost close to 15 minutes. And ayun. Natutuwa ako guys. Feeling ko mga pangalawang 4K ko na ito. Pangatlo, yung una is kanina, nag 4K po ako sa labas, outdoor. Ngayon indoor naman. And then ayun. Sana kitang-kita nyo po yung mga colors natin and everything, ganon. Makulay na makulay <laughs> po tayo guys. So ayan guys, siguro i-end ko na yung video. Puputulin ko na guys yung video. Sana na-enjoy nyo po ang 4K experience nyo kahit maalog, ganon. And ayun, let's hope for more 4K videos ahead. Putulin ko na po yung video.